Oy. Ah? Damit. Huwag kang kaskasero, ha. Sana baka mamaya 120 lagi takbo mo, nasa street ka lang.
At dahil hiram ka ng hiram ng sasakyan,
A few inches later.
So ayun na nga, no? Dahil napansin namin na merong mga sticker si Akla, Angie Gay, sa kanyang Grab Food, eh, may mga space pa. Kaya, ate, you know na what will you do? Can I see your stickers? Angelo, may mga bago kang ano. <laughs> May bago kang merch. So go, ate, you can put na.
I love the A.
What's that?
Kuya Grab, mahilig sa Hello Kitty.
So, Angelo, ayan na, kompleto na. Wala nang ano, space. Ah, susunod, pag dumating na yung sticker ko ng Timmy Doo TV, yun naman ilalagay natin doon sa gitna. Ba, lalagay natin dyan, oh. Doon sa taas.
Palitan natin yung
Yan. O kaya tanggalin na natin yung ano. Yan, ano ba yung black na yan? Ano nakasulat dyan?
Gentleman.
O, tanggalin yan.
Gentleman Detailing Solutions.
Tanggalin yan. Tanggalin yan, gentleman na yan. Lalagay dyan yung Timmy Doo TV na sticker, ha? Dumating yung sticker, tanggalin mo yan, ha? Lalagay natin dyan. Kung ayaw mong dagdagan pa namin ng mas mararaming ganito.
Hello Kitty.
Okay? Oh, sige, bye!
Bye.
<laughs> Oh, ito pa, lagay natin si Bulak sa loob para may tagakain ng Grab food. Wait, wait, Bulak, dyan ka lang ha.
No, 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 no.
Bye! <laughs> Yeah. Yeah. Talagang may hinahanap ko, may naamoy siyang pagkain doon.
Tira-tirang french fries.
<laughs>
French fries.
Sige, dyan ka na. Bye!
Araw ko ngayon, araw ko ngayon, tayo manood kay Timmy Doo TV.